Ang wika'y apoy nagbibigay init na sanggol na hulog ng anghel sa langit, ang inang kumalong at siglang umawit. Wikang Filipino ang siyang ginamit. Ang wika'y tubig na nagpapaputi ng pusong may sala at bahid ng dumi. Manalangin lamang at saka magsisi at patatawarin ng Poong mabuti. Ang wika'y hangin na siyang bumubuhay sa pati na hinga ng kulturang pantay. Ito'y nagbibigay ng siglang mahusay sa mga tradisyon at pagtatagumpay. Ang wika'y bato na siyang tungtungan nitong mga paa ng mahal na bayan. Wika'y sandigan nitong kasarinlan sa mundo ko purol nating kapalaran. May alab ng apoy at lakas ng bato at kinang ng tubig na wari ay ginto. Wikang Filipino'y matatag na hukbo na lakas ng iyong pagka-Filipino.
Okay, isang masiga.